Ayan, magandang buhay po sa lahat mga idol. Ayan si Kuya, sumisisid sa ilalim ng ah, tubig para kumuha ng ah, mixan yung dala niya eh. Ayan si Kuya. Mixan yung kinukuha niya. Yung may bato-bato na ano, buhangin. Ayan. Yan mo si Kuya. Ayan si Kuya pa. Dito pa si Kuya isa. Kumukuha ng ano. Ayan, dinadala na ni Kuya dito. Ayun si Kuya oh. Oh. Meron na siyang dalang ano, pines, ah, mixan. Ayan. Ito lang yung hanap buhay namin dito. Sa araw-araw. Ayan si Kuya. Tapos nandito kami sa tuktok. Dito sa tuktok yung ano, lagayan. Ayan. Ayan oh, dito sa tuktok. Ayan. Ang hirap nga, ang hirap ng ano. Ayan, tingnan mo si Kuya. Mm. Ayan. Ayan. Kaya sino pang hindi nakapag-likes and share, invite sa follow sa Facebook page ko, like na po kayo para updated kayo sa mga bagong upload na videos ko. Ayan si Kuya. <laughs> Na waki post pa si Kuya oh. Ayan. Ayan kay Kuya, mixan. Mixan yung dala ni Kuya. Ayan.